Ate, nang nagtitinda ng buko. Isang buko nga, ate. Isang buko nga. Rest mo tayo, rest. Pahinga. Hintay ng buko. Ah, yeah. Ah. Hmm.
<laughs> Oh, no, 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 no. <laughs>
Ba't ganito yung lasa? Ganito yung lasa.
Eto na. Na?
Ba't yung lasa, te?
Na? Ha? Eto na.
Ba't ganito yung lasa niya?
Na? Na?
Mas masarap! <laughs> Kala ni ate ko ano na, masarap! Masarap yung buko, ayaw ko. Alright. Sarap ang buko. Kala ko, pagmamahal ko ng mas, mas yung masarap. Mas masarap pala yung buko ni ate, ayaw ko. Natakot na siya ate, kala niya kung ano na. Kala niya amoy ipis, saka kala niya may ihi ng daga, ayaw ko. <laughs> Ay, ay. Kala niya kung ano na yung ano, yung buko niya.